Mahimalang panalangin para sa paggaling ng cancer, malubhang sakit at karamdaman. Panginoon, nagtitiwala ako sa iyong pangalan, ang pinakamataas na pangalan, banal, totoo at makatarungan. Idinadalangin ko ang mga selula ng kanser, ang hindi balanseng paglaki at sakit sa pangalan ni Jesus. Nananatili ako sa iyong mga pangako, hinihintay ko ang iyong paghipo, at hangad ko ang iyong pakikialam. Salamat dahil ikaw ay makapangyarihan at makapangyarihan. Ang isang salita mula sa iyo ay nagdudulot ng pagbabago at walang anumang bagay sa labas ng iyong autoridad at kamanghamanghang pag-ibig. Ipinapahayag ko sa mga kapangyarihan ng kadiliman na si Jesus ay buhay. Salamat na siya ay nagtagumpay sa lahat ng kadiliman na may kagalingan sa kanyang mga pakpak. Panginoon ng langit, nagpapahinga ako sa ilalim ng iyong makapangyarihang mga pakpak ng pag-ibig. Ako ay nananahan sa loob ng iyong magiliw na puso. Alam kong may kagalingan sa iyong paghipo. Sa pamamagitan ng mga pagdurusa ni Kristo, maaari akong humingi ng pagpapanumbalik at pagtitiwala sa iyong kabutihan. Ikaw ang aking Panginoon, aking tagapagligtas, aking manggagamot at aking kaibigan. Nananahan ako sa iyong magiliw na yakap. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, At sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen.